The Apostle Paul, mga kapatid, ang sabi niya, dahil patay tayo sa ating pagkakasala. Maaaring po sa mga panahon nito, sa oras mismo ito, dahil merong tayong tinatawag na katotohanan na ang isang taong patay sa pagkakasala, hindi niya mauunawaan ang mga spiritual na katuruan, kay, dahil kailangan po ang Holy Spirit. So, ang sabi ni Apostle Pablo, kailangan buhayin muna tayo ng Diyos. He made us alive in Christ. At kapag tayo'y binuhay, doon tayo magkakaroon ng paglapit, paniniwala, pagkaunawa. So lahat po ng ito, ang Diyos ang mga gumagawa, right? So, remember, lalapit lang tayo kung ibinigay tayo ng Ama. At ibibigay tayo ng Ama sa Panginoong Yesus, pagtuturo, kailangan po ang mga salita na may pahayag sa wisdom at pangunawa sa mga taong nakakarinig ng salita. Ay hindi binigay sa Panginoong Yesus, they will not believe. Ang sabi ng Panginoon, alam na niya kung sino ang mga hindi maniniwala. Sa, kaya sabi niya, kaya ko sinabi sa inyo, unless it is granted by the Father. Right? Now, look at verse sixty-six, mga kapatid. Lahat po ng mga nakakita ng himala, nakakita ng powerful, miraculous work ng Panginoon, ano pong ginawa nila? Verse sixty-six. This is the saddest part, mga kapatid, sa ministry ng Panginoon. This is, in, in, in other words, mga kapatid, this is final. Right? They turned their back at hindi na po sumama sa Kanya. Now, verse sixty-seven, ano po ang sagot, ang tatanungin ng Panginoon, ang kanyang labindalawang alagad? sixty-seven and sixty-eight.
Tinanong ni Jesus ang labindalawa, "At kayo, gusto rin ba ninyong umalis?" Sumagot si Simon Pedro, "Panginoon, kanino pa po kami pupunta? Nasa inyo ang mga salitang nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Naniniwala kami at natitiyak namin na kayo, na kayo nga ang banal na mula sa Diyos."
Pansinin po yung sinabi ni Pedro, di ba? Sabi niya, you have the words of eternal life. Now, yung pong binigyan ng words of eternal life, sabi niya, we have belief.
Right? So, yung pong tunay na pananampalataya ay hindi po nakasalig sa mga signs and miracles. Ang tunay pong pananampalataya ay talaga pong nakapundasyon at ito po ay resulta ng pagkakarinig ng salita. At ang salitang ito ay nagbigay buhay sa kanila. At itong buhay na ito na kanilang tinanggap, ito po ang magdadala sa kanila sa tunay na paniniwala sa Panginoong Hesus. Kaya nga sabi ng Panginoon, verse seventy, "Did I not choose you?"